Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, onse ng Mayo twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais treinta y otso ng umaga. Araw po ngayon ng linggo. At ang oras dyan ay dyan sa Pilipinas ay alas nuwebe kuwarenta ng gabi. Bukas, botohan. Kaya nga ito, naisipan ko na i-follow up ko yung criteria sa pagpili ng kandidato. Opo. Uh, kahapon ay tinalakay ko sino yung mga pwedeng iboto doon sa uh, senatoriables natin. Ngayon ay uulitin ko lang ito, itong criteria sa pagpili ng kandidato. Opo, kahit na yan ay mayor, governor, o congressman, o senador, uh, nararapat lang na mayroon tayong uh, palatandaan sa pagpili ng ating kandidato. Ayan po ang tatalakayin ko ngayon. Pero alam ko ito ay, ay na-discuss ko na nung isang linggo. Uulitin ko na naman. At yung nga, ang payo ni Ka Percy Lapid, maganda rin yung payo niya eh. Ay summary niya ay tignan yung mga track record, sabi niya. Kahit na saan siya nagtrabaho, anong ginagawa niya, sa pamilya niya, sa dati niyang trabaho, may mga track record yan, sabi niya. Kaya yun ang tignan. At hindi nalalayo dyan yung gagawin niya. Kasi style na ng tao yan eh. Ganun po eh. Ang sabi po ni Ka, ni Ka Percy Lapid. Yan po ano. Pero dadagdagan ko ay yung payo naman sa atin ng Biblia. Opo. Bagamat ay hindi sinabi na taong gobyerno, pero ganun na rin kasi nga leaders eh. At noon kasi habang sinusulat yung Biblia, iba kasi ang ang gobyerno noon. Nagbabago kasi ang gobyerno eh. Opo. Iba ang ang pamamaraan ng pamahalaan noon. Usually may king o may mga emperor, di ba? O sa gobyerno kasama <laughs> yung simbahan po eh. Opo. At yung matatanda sa atin ay nung panahon ng Kastila ay kinikwento nila na mayroon, mayroong, mayroong say yung mga pari noon sa gobyerno. Opo. Mayroon silang puder o mayroon silang posisyon sa gobyerno. At hanggang ngayon po, sa Saudi Arabia, uh, yung religious, yung religious sect nila, yung, yung pinakapuno, o kasi Muslim sila eh, kasama sa nagdidesisyon po yan. Kung pupugutan ng ulo yung isang tao o puputulin ang kamay, kasama sila. Hindi lang yung judge, hindi lang yung hari, kasama po yung pinuno ng relihiyon. Yun po, <laughs> ano, ganun po sa Saudi eh. Opo, at matagal na yan. Matagal na yan. Kaya nga lang ngayon ay hiniwalay na. Dahil nga dito sa Amerika, yan ang nilaban nila. Kailangan hiwalay yan. Yun ang nilaban nila dito. Kaya nga mayroon tayong separation of uh, church and state. Kasi usually, nagagamit po eh. Nagagamit din po yung mga, yung mga kwan eh, yung mga kaparian sa politika. <laughs> Yun po ang naranasan ng mga unang tao dito sa Amerika. Kaya sila ay lumayas sa Europe o pinalayas sila o kinasuhan na sila ng kinasuhan kasi nga sila ay ibang relihiyon. Mga Protestant ang tawag sa kanila o mga born again, ganyan, o mga rebelde. Yun po ang tawag sa kanila dun sa Europe. Kaya nagsama-sama sila dito sa Amerika, na itayo nila ang United States of America. Ayan po ano. Uh, pero bago ko po ibigay yung mga Bible verse, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga uh, sumusubaybay sa atin o nag o nanonood o nagla-like. Uh, salamat po sa inyong lahat, ano. Uh, si Rosana Narumi ng Japan, salamat po sa inyong lahat. Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, salamat po. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold uh, Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Leni Bungat, uh, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumblebee, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, B T Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihenil Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating uh, panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Lapasible Bulletin, si Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dame Just Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matutunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ay ang title ko ay Criteria sa Pagpili ng Kandidato. Ay ito po ang isishare ko sa inyo na Bible verse. Uh, First Timothy chapter three verse two, An overseer then must be above reproach or blameless, the husband of but one wife, temperate, self-control, respectable, hospitable, able to teach. Ayan po ang nakasulat. Ngayon ay overseer, ang ibig sabihin ay leader yan eh. Opo, kaya pwede ring i-apply ito sa taong gobyerno kasi sila ang sila ang mamumuno sa atin eh. Kaya pwede yan. Kahit na nga mayor yan o vice mayor, <laughs> hindi ba? Sila ang mamumuno eh. Kaya ito ang pwede nating pagbasihan. An overseer then must be blameless. Ayan po, walang record, lalo na dyan sa korupsyon. Uh, husband of one wife, o isa lang ang asawa, <laughs> hindi ba? O, kasi dyan po nang nanggagaling ang kwan eh, ang korupsyon eh, kung marami na siyang kabit. Opo. Kung marami na siyang pinapakain, o yun nga, bisyo po yan eh. O, magnanakaw na siya. Temperate, self-control, respectable, hospitable, able to teach. Ang ibig sabihin niyan, able to teach, ay kaya niyang ipaliwanag kung ano yung gusto niya o nilalakad niya o ano ang buhay niya. Opo. O ano ang gagawin niya sa hinaharap. Kaya niyang ipaliwanag, able to teach. Opo. Mahalaga po yan. O kaya, alam niya ang buhay. Opo. O may direksyon siya, kaya nga able to teach. Ayan po. Ngayon kung hindi siya makapagturo, ay wala yan. O, puro pambubula lang yan.
Kasi doon sa pagtuturo niya ay talagang ipapaliwanag niya eh. Kaya nga able to teach. Yung leader dapat able to teach. At hindi naman niya maisasalita yan o hindi naman niya maisasagawa yan kung hindi totoo <laughs> yung sinasabi niya. Kaya nga able to teach po eh. Kailangan uh, may record siya. Opo, mayroon siyang magandang record na yun ang example niya, kaya nagtuturo siya. Ayan po ano. Oh. Hebrew chapter thirteen verse seven. Remember your leaders who spoke the word of God to you. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. Ayan po ano. Dito, ang nakasulat ay remember your leaders. Oh, na ay siyempre ang ang iba diyan ay ay sinasabi nila na sila ay mabuti. Yun po ang ibig sabihin niyan. Spoke the word of God o ginagamit ang salita ng Panginoon o ang Panginoon para sila ay makakuha ng boto. Pero tignan nyo yung outcome. Yun nga eh, yung, yung track record yan eh. Ang ibig sabihin niyan, consider the outcome of their way of life. Yung way of life nila. Makikita dyan eh. Oo. At hindi po pwedeng magkamali ang, ang Biblia dito. Parang yun sa sinabi ni Ka Percy Lapid na tignan ang track record. O, dito naman, uh, consider the outcome of their way of life. Kahit na ano yan, general ito ano, pero kahit ano yan, kahit na sa dati nilang trabaho, sa dati nilang mga kasamahan, ano bang ginagawa niya? Sa pamilya niya? O, ganun po yan. At saka, kailangan yung ibubuto mo ay yung pwede mong i-imitate yung buhay nila o yung faith nila. Kung hindi, ay huwag na. Hindi ba? Huwag mo nang ibuto. Oh, maliwanag po yan. Lahat po ng, ng tao may kanya-kanyang antas ng pananampalataya. At sa pamamagitan po ng antas ng kanyang pananampalataya, doon siya nakakagawa ng mabuti o masama. Ganun po yan eh. Kaya dito nakasulat yung imitate their faith. Oh, ina-assume na mabuti yung yung ibubuto mo o yung yung i i, magiging manok mo sa, o magiging kandidato mo. Ayan po ang ibig sabihin niyan. Proverbs chapter nine verse ten, The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Ito po ang na nawawala sa ating mga leaders. The fear of the Lord. Yan po. Wal, karamihan po ng mga politiko, wala yan. Kasi nga ang dinodiyos nila ay ang kanilang kapangyarihan o ang kanilang sarili. Tingnan niyo po ang nangyari kay Rodrigo Roa Duterte, hindi ba? O, napakayabang, hindi ba? O, sinabihan niya yung mga audience sa publiko po, ha, sinabi niya at in front of the media at nakatelevise po yan. O, kinuwento niya yung creation na alam ko po yan ay galing kay Quiboloy yan. Galing yan. Yan sa mga kwentuhan nila siguro kung nag-iinuman sila o, o may mga gathering sila, nagkukwentuhan sila, ayun, yun ang sinabi niya sa creation na kung saan ay mayroong ahas. Ay ang sabi ni Duterte, eh, bakit may ahas? Sabi niya. Who is this stupid God? Sabi niya eh. Oh. Doon makikita mo na wala siyang takot sa Panginoon. Opo. Wala. Ah, isi-share ko lang po sa inyo, no? Ang tao kasi ay ang una niyang mararanasan kung nakilala niya ang Diyos o nagpakilala ang Diyos sa kanya, talagang matatakot ka sa Diyos. Opo, yun po ang unang mararanasan ng tao. Sinishare ko lang po sa inyo dahil yan po ang nangyari sa akin eh. Na born again ako, ang una kong naranasan, yung fear of the Lord. Bakit? Tatanungin niyo ako siguro. Bakit ka natatakot sa Diyos? Ay, biyang comparison ka po eh. Masama ka, ang Diyos ay holy. At ang nakakatakot dyan, yung kwan niya, yung power niya. Unlimited power po eh. Kahit ano pwede niyang gawin eh. Ay ikaw eh, limitado ka eh. Kaya matatakot ka. Kung naintindihan mo yung dalawa na yan, God is holy, At saka, y- yung nga, yung, yung kwan siya eh, yung justice eh. God of justice yan eh. Kaya kanyang parusahan at kaya niyang gawin sa'yo kahit anong gawin, gusto niyang gawin sa'yo. Kaya matatakot ka. Pero yung pagkatakot, mapapalitan po yan ng pagmamahal. Opo, unti-unti po yan mapapalitan. Kaya ang, ang nakasulat dito, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Totoo po yan. Matatakot ka dahil sa kanyang kagilagilalas na kapangyarihan. O yung holiness. O yung justice siya. O eh, eh, walang lulusot sa kanya eh, kasi alam niya lahat eh. O. Kaya yung mga walang takot, hindi nila nakilala ang Panginoon. O the proper word is hindi nagpakilala ang Panginoon sa kanila. Kasi hindi natin kayang kilalanin ang Panginoon eh. Wala tayong way. Wala. Opo. Ang makikilala natin ay yung mga tao na nakakasalamuha natin. O kaya nga si Jesus Christ bumaba. At siya ang nagpakilala. O siya ang nakausap ng mga tao. Siya ang nahawakan, hindi ba? O siya ang nagbigay ng mga example. O siya yan, siya yung nag-interpret ng batas. Ininterpret niya eh. Ganito yan kanya. O you shall not kill, hindi ba? Ang utos, hindi naman naintindihan yun eh. Pero ang sabi niya, yung mamuhi ka lang kanya sa kapwa mo na walang dahilan, yung kamuhian na yun, doon nag-uumpisa ang kasalanan o nag, nagkakasala ka in your heart, sabi niya eh. O, yun po ang mga, mga paliwanag niya. O, ngayon ay, the fear of the Lord is the beginning of wisdom and the knowledge of the Holy One. Ayan po eh. Wala silang knowledge dun sa Holy One. Kasi nga, hindi sila kinaluguran ng Diyos. Hindi nagpakilala ang Diyos sa kanila. Kaya palagay ko ganyan talaga ang sasabihin eh. Who is this stupid God? Hindi ba? O ibubuto niyo yung ganyan? O yung mga tauhan niya, ibubuto niyo ba yung ganyan? O natutuwa nga ako at nakulong na yan si Quiboloy at saka si Duterte. Gusto ko na nga sanang huminto mag-vlog dito eh. Kasi wala na akong iba-vlog eh. Pero nga, ang righteousness po ay patuloy, ina-advocate po yan kung ano yung righteousness. Kaya nagpapatuloy ako. Pero sa ngayon ay parang nawawalan na ako ng gana. Opo. Kasi nga ay Ah, yung, yung panalangin ko ay naandyan na eh. Nakakulong na po si Kwan eh, si Quiboloy at saka si Kwan eh. O, si, si Duterte. Yan ang panalangin ko nung sinisiraan nila si De Lima. Opo. Grabe ang, ang, ang sira nila kay De Lima. O, pinakulong nila, hindi ba? O ngayon, ano ang sabi ni Cayetano? Mabuti pa, sabi niya eh, ni Cayetano, mabuti pa ang magkulong tayo na, ah, makalaya yung isang daang katao na guilty o talagang gumawa ng krimen kaysa magpakulong tayo ng isang taong walang kasalanan. Ayan po, alam naman niya eh, hindi ba? O, <laughs> hindi ba? O, ay, dapat ang tinanong sa kanya ay bakit pinakulong niya si De Lima? Hindi ba? Dalawa sila ni Pacquiao po eh. O, ang nagpakulong dyan kay De Lima. Siyempre, nag-umpisa doon sa tinanggal nila as chairman of the Blue Ribbon Committee si De Lima. Tapos ayan na, kinasuhan na. O, ayan na, naipakulong na. Gumamit po ng mga peke na mga testimonya o peke na mga testigos. O, kaya nga wala silang takot sa Diyos yan. Kaya nga ako po, nag-in-doubt ako dito kay, dito kay Pacquiao kung talagang born again ito. Hindi ba? Oh, kung born again kasi talaga, alam mo kung ano yung tama eh. Oh. At lalo na ito si Cayetano, nagbabasa ng Biblia. Pero doon sa sinabi niya na siya ay ambasador ng Christ o ambasador siya ng Diyos o kung ano man yan, ay kuwan po yan eh. Pagmamalabis po yan eh. Pagmamayabang po yan eh. Hindi po tinatanggap yan sa langit. Pinipilter ko yung mga sinabi niya, oops, ito ay parte ng dyablo. Nanggagaling ito sa dyablo. Opo. Bakit niya sasabihin yun? Hindi naman siya tinatanong, <laughs> hindi ba? Ngayon, kung nagpapaliwanagan sila, pwede niya sigurong ipaliwanag yun. Kung yun ang topic. Pero bakit niya babanggitin yun? Ayan nga, para lukuhin lang ang mga tao. Ambassador daw siya ni Christ. O, pero nung tinignan ko yung mga sinabi niya, wala namang laman. Ha? Kasi iniugnay na niya eh, doon nga sa sinabi niya na mabuti pa kanya na palaya, ma, makapagpalaya tayo ng isang daang katao na guilty. Eh, anong, ah, ay samantalang pinakulong nila si De Lima. Kahit ah, ah, kung ikumpara, sabi niya na magpakulong tayo ng isang taong walang kasalanan, sabi niya, ay, <laughs> di ba? O, Ang koneksyon nun, dun sa ambassador siya ni Christ at saka yung, yung sinabi niya na mabuti pa, sabi niya, ang makalaya <laughs> yung, yung isandaang katao na guilty na gumawa ng krimen kaysa ipakulong, sabi niya eh, ipakulong ang isang taong walang kasalanan. Di ba? Ayan po. Di ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano at uh, mag thirty minutes na at uh, dalangin ko po sa Panginoon <laughs> sa ating pakikinig po. Yan po ang pakay ko dito eh, na magkaroon po tayo ng wisdom. Kaya nga, although na ayaw ko nang mag-vlog kasi nga ay solved na po ako eh. I am resolved, di ba? Kasi nakakulong na si, si Kwan. Yung prayers ko o yung prayers natin ay natupad na. Nakakulong na si, si Kwan, si, uh, si Rodrigo Roa Duterte. Na yan nga ang prayers ko kasi nga alam ko na pinakulong nila si De Lima na walang kasalanan. O, at hindi naman ako masisisi dyan kasi panalangin ko lang po yun sa Diyos eh. Panalangin ko eh. At kung ang nananalangin po ay isang matuwid, ah, ay pinakikinggan po ng Diyos yan. Kahit na isa lang. Sa isang libong mananalangin at mayroong isang matuwid doon, pakikinggan po ng Diyos yan. Yan po ang pangako ng Panginoon. Kaya hindi po ako nahihiya na sabihin sa inyo kung ano yung pinapanalangin ko. Ay simple, wala na tayong magawa po eh. Hindi ba? Hawak niya lahat eh, hindi ba? Oh. Kaya nga inamin na niya yan po eh. Inamin na niya doon sa Senado na nagpapapatay siya ng tao. At doon sa lower house, doon sa Quadcom, inamin niya para kasuhan siya eh. Oh. At nagkwan doon siya, nag, nag-take chance. Opo. Baka kung kasuhan siya, kung bigla siyang kasuhan dahil doon sa pag-amin niya, ay baka hindi matuloy ang I C C kasi pwede niyang sabihin, ay tika muna, ay may kaso na ako dito eh. Ay wala siyang kaso, hindi ba? Kasi mautak din yung mga tao na mga pamilya ng biktima eh. Ayaw siyang kasuhan dahil nga ay wala din mangyayari, <laughs> hindi ba? Wala din eh. O, yung testigos, pwede niyang ipapatay eh. O takutin, o bayaran. O, doon lang, sa testigos lang ha, yung mga testimony. Ay lalo na ngayon na lumalabas na yung mga police report pala eh, inaayos na agad. Di ba? O, ayan po eh. O, paano, paano mananalo yung mga kaanak ng biktima? Di ba? O, ay sorry po ano at kung, kung saan-saan na pumupunta <laughs> ang, ang topic natin, pero yun lang po ano ang kuwan ko ano, uh, na tayo ay kaluguran ng Panginoon at bibigyan niya tayo ng wisdom. Opo. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.